Napakagandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ito na po ang update natin sa ating talong, kung saan marami na tayong bungang makikita, no, sa ilalim. So yun po ang i-share ko sa inyo at maibahagi sa umagang ito. So yung mga nakikita natin mga ka-farmers sa ilalim, yun ay ang mga bunga po ng ating talong. Yan. So marami ng bunga mga ka-farmers ang ating talong. Yan. Ganyan nakarami, no. So nakakatuwang tingnan na po mga ka-farmers, kasi ang ating talong na 51 days na napipitasan na natin ng dalawang beses, marami ng mga bungang magkasabay-sabay. Ayan na po ang may share at may update ko sa inyo mga ka-farmers. Ayan, marami na mga bunga. Tapos sa Biyernes siguro ang ating harvest din uli. So ngayon pupunta ako sa taniman natin ng ampalaya, kasi may isa tayong linya din ng mga ka-farmers sa ating ampalaya na hindi natin ini-spray. So ngayon samahan niyo ako at ating puntahan. Thank you. Ito ang ating mistisa mga ka-farmers ha. So may mga <laughs> bunga ng malalaki oh. Yan oh. Yan, bunga na yan ah. Pwede na yan i-harvest oh. So ito ang ilalim. Yan. So may mga bunga na mga ka-farmers. Marami-rami na. At ito ang talong. So kung hindi tayo obra mga ka-farmers, may isang paraan pa tayo din eh. So yun ang hindi ini-sprayhan ng pandamo. So kahit inulan mga ka-farmers, ang ating Glowstar Contact Herbicide, kita natin ang damo mga ka-farmers na patay pa din. Dahil po sa may nilalagay po tayong inaad na APSA. So ito, yung kaputol na to, yung papunta doon na isprehan ng kaputol papunta din hindi. So yung dalawang isig magkadulo, yun ang hindi na isprehan. Pero din banda mga ka-farmer, kita natin yung pag ano ng mga damo. Ayan, sobrang linis, di ba? So may mga damo pa ilan-ilan lang. Ito hanggang doon sa taniman ng Max. So tingnan mo natin. So malinis po, no mga ka-farmers. Ayan. So wala tayong masasabi kasi po ay malinis.
So yan ang ating inisprayhan ng Blue Star Contact Herbicide. So ito na ang ating ampalaya. Marami ng mga bunga nating i-harvest. So pwede bukas mga ka-farmers mag-harvest tayo din eh sa ating ampalaya. Okay, so yun na siguro no ang may share at maibahagi ko sa inyo sa umagang ito. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.